Dating child prodigy ng China, tambay na lamang ngayon. Ang buong pangyayari, alamin. Sa edad lamang na 2 taon, natutunan na ni Zhang Xinyang mula sa China ang mahigit 1,000 Chinese characters sa loob ng 3 buwan. Noong 9 years old, ipinasok si Zhang sa high school at dumiretso ng third year. At pagtungtong ng 10 years old, tinagurian siya bilang pinakabatang university student sa China. Dahil sa kanyang katalinuhan, maraming nag-expect na magiging maganda ang kinabukasan ni Zhang. Ngunit ngayong 28 years old na siya, wala siyang ibang ginawa kundi tumambay at umasa sa suporta ng kanyang mga magulang. Anong nangyari sa child prodigy ng China? Alamin natin. Bago pumasok bilang PhD student sa Beihang University sa edad na 16, sinabihan ni Zhang ang kanyang magulang na bilhan siya ng sarili niyang apartment sa Beijing. Kung hindi, titigil siya sa pag-aaral. Hirap ang mga magulang ni Zhang na pag-aralin ng kanilang anak, kaya imposibleng makabili sila ng apartment. Gayunman, ayaw nilang abandonahin nito ang kanyang pag-aaral. Gaya ni Zhang, gifted child rin ang kanyang ama. Pero hindi nito natupad ang kanyang mga pangarap dahil sa kakulangan sa pera. Dahil gusto nilang ibigay ang lahat para sa kanilang anak, umupa sila ng apartment sa Beijing at sinabi kay Zhang na binili nila ito. Ngunit nag-backfire ang plano nila dahil ngayon hindi na nga nag-aaral o nagtatrabaho si Zhang. Sila pa ang ipinambayad nito ng renta. Ayon kay Zhang, pinilit siya ng mga magulang niya na tuparin ang kanilang mga pangarap. Plinano nila ang kanyang buhay kahit iba naman ang gusto niya. Dagdag pa niya, ang mga magulang niya pa ang may utang sa kanya dahil ang apartment na bibilhin dapat para sa kanya nagkakahalaga na ngayon ng $1.4 million. Hati naman ang opinyon ng mga netizen sa kwentong ito. Ang ilan, pinupuna ang pagiging arogante at kawalan ng respeto ni Zhang sa kanyang mga magulang. Habang para naman sa iba, babala ito sa mga magulang na masyadong pinipilit ang kanilang mga anak sa halip na hayaan na lamang silang i-enjoy ang kanilang kabataan. Ngunit, kung ikaw ang tatanungin, ano masasabi mo sa kinahinatnan ng dating child prodigy na si Zhang? DWIZ Research Report. Report.